Labing dalawang kahulugan ng bata sa panaginip. Una, nakakita ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula, kaligayahan o naisin na magbalik sa mga simpleng bagay sa buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng iyong inner child o mga hindi pa natutupad na pangarap. Pangalawa, binubuhat ang bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong responsibilidad o pangangalaga sa ibang tao, lalo na sa mga hindi kayang tumayo o mag-alaga sa sarili. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pag-aalala sa mga taong mahalaga sa iyo. Pangatlo, umiiyak ang bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hindi natutugunan na pangangailangan o emotional aspeto sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kalungkutan o hindi pagkakapantay-pantay sa sarili. Pang-apat, hinahabol ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong mga takot o pangarap na tinatakas. Maaaring mayroon kang mga hindi nais na harapin na sitwasyon o emosyon. Panglima, nakipaglaro ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagkakaroon ng kaligayahan, kasiyahan at pagpapatawa. Ito rin ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagkakaroon ng isang masaya at inosenteng aspeto sa iyong buhay. Pang-anim, patay na bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala, kabiguan o pagtatapos ng isang bagay. Maaaring ito ay isang simbolo ng mga pangarap o bahagi ng iyong buhay na hindi na muling babangon. Pangpito, ngumingiti sa iyo ang bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiyahan, kaligayahan o pagmamahal. Ito ay maaaring magpahiwatig ng positibong enerhiya at kasiyahan sa iyong buhay. Pangwalo, tumatakbo ang bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiglahan, kalayaan o pagnanais na makawala sa mga problema. Maaari rin itong magpakita ng iyong kakayahang magpatuloy at magbago. Pangsyam, nakipag-away ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hindi pagkakasunduan sa iyong sarili o sa iba. Maaaring nagpapakita ito ng iyong takot o galit na nararamdaman patungkol sa mga aspeto ng iyong buhay. Pangsampu, nakipag-usap ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagnanais na makipag-ugnayan sa masimpleng bahagi ng iyong sarili o kaya naman ay simbolo ng pag-aalala o pagmamahal sa ibang tao. Panglabing isa, niyayakap ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng init ng pagmamahal, pag-aaruga at pangangalaga. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan para sa emosyonal na suporta o pagmamahal. Panglabing dalawa, hinalikan ka ng bata sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanais ng inosente o masimpleng kaligayahan. Ito rin ay maaaring magpahiwatig ng malalim na pagmamahal at pagmamalasakit. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.